Napakabilis ng uh, uh, documentary processing nila. Siyempre, first time naman natin lahat, ano, malilito ka. Pero kailangan talaga. So, napakabilis ng ano nila dito, ano, ng apostille sa Saudi Arabia, ano. Wala pang ano, uh, thirty seconds umupo ako at tinawag. So, ito yung ano, yung uh, police clearance ko, may sticker na ito. Yung sticker na yan. Check for authentication lang nila at uh, ayun, sinend na sa S M S sa number ninyo at ipiprint na ninyo yung apostille na papel para sa uh, yung final document ninyo. So, yo, what is up mga bay, mga day, kumusta na kayo dyan? And kumusta na mo diha? And you guys, how are you doing? Nakita na naman ninyo ang aking pagmumuka. So, good morning guys. So, ang umaga na to ay napaka-busy, ano? Kasi dahil galing pa tayo sa pag-apostille ng ating police clearance. So, ngayon, ituturo ko sa inyo para hindi na kayo mahirapan at sana makuha ninyo ang lahat ng sasabihin ko. So, tara let's, wag na tayong patumpik-tumpik pa. Ituturo ko sa inyo kung paano ba kumuha ng police clearance at doon papuntang apostille. So, ayan guys, ano, umpisa na natin. So, dito magbubukas muna na tayo dito sa ating uh, uh, Google Chrome search at punta tayo sa ating Absher. Kung nakalagin na kayo sa inyong mga Absher, dito kayo pumunta sa Absher Reports. So, pag nagbukas na tong uh, Absher Reports, so pipili kayo kung saan dito ang police clearance. So, eto ano, Prisons Report. So, kasi free lang siya, oh, sayang oh. Walang bayad oh. Eh, joke lang ha. So, eto, seryoso na to. Ito, Criminal Records Report. So, fifty real. So, ang babayaran ninyo dito ay magiging uh, ano siya, fifty-seven real. Kasi yung seven real ay tax. Pag uh, napindot na ninyo itong uh, Criminal Records Report, ay doon mag-fill up kayo, madali lang naman yon at magbibigay ng S M S ang Absher sa inyo at uh, doon kayo magbabayad, ano. So, pagkatapos kinabukasan, uh, i-check ninyo ang inyong Absher. Ano, i-check ninyo ang inyong Absher. Kinabukasan mag-login kayo uli at dito ninyo i-follow up ang inyong mga police clearance dito sa Criminal Record Certificate Report. So, kinabukasan, so mag-login kayo uli ng inyong mga Absher, ano? At dito natin titingnan kung saan ba yung inyong mga Absher na ni-request, ano? So, dito sa Criminal Record Certificate Report. So, i-click ninyo to.
Pag-click ninyo, ito makikita ninyo, ito yung Absher, uh, ito yung uh, police clearance na inyong ni-request. So, click ninyo to para ma-view ninyo ang inyong mga police clearance. So, ayan. At i-print na ninyo ang inyong police clearance. Okay? So, ayan guys, ano, uh, balik tayo. Medyo nagloloko yung ano, yung computer ko. So, eto na lang, yung pangalawang uh, gagawin natin ay etong uh, ratification. Yung ratification ay makikita ninyo sa website pa din, ano? Sa website ng inyong mga cellphone or computer. So, i-type lang ninyo ang ratification dot mofa dot gov dot p h. So, yung uh, ratification na yon ay yun ang una mong uh, gagawin pagkatapos ng inyong uh, uh, police clearance, ano? Kasi kailangan ma-stamp yon. So, pagkatapos ng stamp, so yung sa inyong uh, police clearance ay pangatlong proseso ay yung uh, apostille. Pero bago kayo mag-apostille, yun nga ano, uh, punta muna kayo sa ratification dot mofa dot gov dot p h at uh, yun, fill upan niyo yung mga naka-fill up doon, yung mga question nila, first name, second name, so I D, residence, passport number, nandito yon ano, dito sa ano, dito sa mismong uh, tawag dito, uh, question and answer portion nila ng uh, ratification dot mofa dot gov dot s a. So yung mobile number, ayun ano, maiga-guide ko rin kayo ano, kasi kahit na hindi nyo makikita, kung makikinig lang kayo, madali lang to. At saka yun no, yung uh, email. Pagkatapos mag-a-add kayo ng documents na inyong uh, police clearance. So i-scan ninyo yon ano, i-scan ninyo yung uh, inyong police clearance at uh, i-upload ninyo dito sa ratification. So pagkatapos ng ratification, ano, add documents and submit. So pagkatapos ng submission, doon na ninyo makaka-request na kayo ng appointment. No, makaka-request na kayo ng appointment sa inyong ratification at pipili lang kayo doon ng inyong schedule kung saan kayo bakante. Pagkatapos noon, pagdating ninyo doon mismo sa gate ng uh, M O F A, uh, ipiprint niyo ang inyong uh, tawag dito yung uh, appointment schedule. Piprint niyo at papakita niyo sa guard at inyong police clearance na inyong uh, pina-print din, ano, yung dalawang papel na yon. Saka papasukin na kayo doon sa loob. At mabilis lang, kumuha kayo ng queue number ninyo at hintayin ninyo na uh, tatawagin kayo. So, yun na. Lalagyan nila ng sticker, pipirmahan at okay na. At labas na kayo uli. So, ayun ano, sa pangatlong proseso, ang pangatlong proseso natin ay doon pa rin sa ratification dot mofa dot gov dot p h. I mean, <laughs> dot P H, dot S A. So, ulitin ko, ratification dot mofa dot gov dot S A. So, doon, sa website na yon, doon pa rin kayo magbubook ng apostille. Ito, tandaan ninyo, take note talaga. Pag i-clinic ninyo ang apostille, dito makikita ninyo sa website. Pag i-clinic ninyo ang apostille, create apostille request. So, kiklik ninyo ang create apostille request. Pag na-click ninyo, syempre, yon may fill upan uli kayo dito sa ano, uh, fill upan ninyo tong ano, not Saudi, syempre hindi naman tayo Saudi kasi mga expat tayo. At eto, same pa din, pangalan, yung organization name pala ay pangalan ng company ninyo ngayon, ano. Tandaan ninyo ha, ito yung medyo nakakalito. Organization name. So, pangalan ng company ninyo at syempre yung address mo kung saan ka nakatira dito sa Saudi Arabia at yung mobile number at identification number, yung ikama number mo. At uh, syempre, ito family name, nationality mo, uh, religion, at saka yung email mo. So, dito naman sa baba, dito sa baba, ano, ano basta pakinggan lang ninyo ako kasi hindi ko pwedeng maipakita kasi nagloko yung computer ko ngayon, ano. Ah, yung document type, syempre original, number of page, isa lang. At uh, purpose of request, uh, request, so ano ba ang purpose ninyo? So work, ano, work, kung saan man ninyo gagamitin yan. Governmental authority selection, uh, syempre, Ministry of Foreign Affairs. So, apostille country, so kung saan kayo pupunta na country. Ano, kunyari uh, dito sa may Europe or kung saan, kung ano yung specific place ng Europe. So, sa type of attachment, kukuha tayo ng Google, I mean, uh, yung cellphone ninyo. Kuha ninyo yung cellphone ninyo at uh, i-translate ninyo doon sa uh, tawag dito, yung Google Translate. Ito naka-Arabic kasi to eh. Itong naka-attachment type dito. So, hindi mo malalaman, paano natin malalaman kasi uh, nakasulat ng Arabic. So, yun lang, ano. Pagkatapos isubmit na ninyo, ano, ang inyong mga na-fill upan. At itong pinakamahalaga, Walang appointment na lalabas. Pagkatapos may magme-message sa inyo sa inyong mga cellphone at uh, nakalagay doon na please contact uh, M O F A to proceed your request. Ano? So ibig sabihin, punta kayo direkta na ng M O F A at uh, ipakita ninyo pagkatapos ninyong bayaran uli doon sa inyong mga A T M, ano. I mean thirty real lang pala. I mean thirty real. So yun ang ipapakita ninyo sa gate na kayo ay nakabayad na at ang inyong police clearance na na-stamp na, ano. So ganon, ganon lang kadali. At papapasukin na kayo at uh, maghintay uli kayo doon at kukuha kayo ng queue number o queuing number para matawag kayo. At kung tatanungin kayo, what do you need? So sabihin nyo apostille, at wala pang dalawang minuto tapos na ang inyong apostille. Okay. So ganun lang kadali at ganun lang kasimple. Medyo nakakalito lang sa nung una kasi syempre hindi naman natin alam. Eh, buti kung araw-araw natin ginagawa ang pagpapa-apostille, di ba?
So ayan ano, napakadali talaga. Ito yung apostille ko. Ito yung uh, papel na nakuha ko doon. Pumasok lang ako sa loob at uh, nag ano, nagkumuha ng priority number at yon, pumunta ako doon sa in charge at ayun, may tinype siya. So ganun lang kabilis ano. So yo, ito tandaan nyo, pag wala kayong appointment doon sa apostille, dumiretso na lang kayo dito mismo sa uh, M O F A at uh, pwede na kayong magpa-apostille agad. Kasi kahit na walang appointment, kasi yung apostille ay ididirekta mo na as per uh, na experience ko ngayon ano. So ayun, napakabilis. Ito yung apostille at ito yung police clearance. Itong police clearance, kailangan talaga ng appointment. At kung may mga katanungan kayo, huwag kayong mahiyang mag-comment down below at uh, sagutin natin ang mga pwede nating uh, ibigay din sa inyo ng mga sagot ano. So hindi naman tayo uh, perfecto, pero ayon sa ating mga na-experience, yun lang naman ang ating uh, abot kaya din na maibigay ng mga advice. Di ko na siguro patatagalin ang vlog na to at huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe sa aking channel para updated kayo sa mga susunod ko ng mga video. At lagi niyo tandaan, just only love. Love mga bay, mga day. So see you on my next vlog. Peace!